Eline ang bulog sa hindi ko Me? Sige na kayo. Eka lang sa hokya ka lang ka Hi, guys! Hi. Hi. we are... Adu, baby! Afi. Adu daw lang. Hi! Afi, baby! So, we are going outside, guys. sa kaming mall. Bibili ng blouse si mami. Blouse niya sa Sari. Malapit-lapit lang naman kami doon, guys. Shorts. Shorts. Magfit ba kay mami? Sig? Alin na? Size ni? Size. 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 try Size. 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 karna Size. Try Size. Size. Ye free Size. Acha acha. Ye free Size. Guys, natatakot siya pumasok dito. Dahil doon na natatakot siya pumasok dito kasi mahal daw. Oo. Hindi, hindi. Trying to look at the... Sabi namin guys, murang lang siya. Pero ang presyo na sa Samsung Weibo, hindi niya alam. Niya. <laughs> eh gusto niya. So, hindi namin sinasabi kung magkano talaga. Kasi alam niya, dito nang gagaling yung mga chinelas ko. Pag nanaman niya yung presyo, oh, rintik ka yung chinelas mo. Wala ganun presyo. Wheels <laughs> on the bus naka guys. <laughs> ah. Nawawala eh. Ang ng maglola. Guys, na kami? Hindi ko na na-video masyado. Kasi bawal mag sa mga ano dito mall ngayon. May pet Kahit dati ay, paman, na, okay. pa. Alina, diaper. Cheer me. Ikat dai pare dong pool. Okay. Mamaya kana daw mag-vlog be. Eh. Ah. Yeah. Okay, main tag malaki di ba? Adu ka. Okay and me, Avi. Ah. Yeah. Uh -huh. Guys, yung sandals niya. Ano? 12 mil. Hindi. Ano? 11. Eh, ano pinagkaiba nun? Hindi. 11. Oo, eh, 11. 11? Pansin nila yung sandals niya. Hindi namin sinabi sa kanya. Mamaya, gugulatin na. na rin siya. Uh, sunduin mo na namin si Mosi. Kasi Mosi yung tita ni Ali na kapatid Mami. Mabait yun. Sunduin namin siya kasi may kasal nga yung pinsan ni Ali na namin. Kasi sa mga niya yan? Mamaganda tayo dyan. Sunduin mo na natin bago kami umuwi. Kasi malapit, malab yung bahay namin malapit sa train station. Malapit sa sa airport. Wala din sa lahat. Kaya nga lang, sira-sira yung daan pa kasi hindi pa fully developed yung part Ito yung dati This one, SB. Tutor? Oo. Ah, oh. uh, dito may tutor. Ayan, guys. Nietzsche, bro. Guys, tignan nyo yun. Ang yes. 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 dami niyang yes. ano. Tapos ako dalawang anak ko, hindi ako magkanda o braga. Oh, Galing mo. Hindi may anak mo. Abso, ano yung guys. Kaya kayo, magpasalamat kayo. Dito sa India, maraming mahihirap <laughs> <laughs> yung <laughs> buhay. Tapos kayo, pasarap-sarap lang kayo dyan. Tapos sa cellphone kayo, tapos si ibabash nyo lang ako. Huwag ganun. Tignan nyo. Ito <laughs> At yung train station guys. Hatia station. Malapit sa amin. Guys, ayan na sila mo. Lara, pibuk hungry. Mosi. Guys, guys, po kung kami kay pa pa sa tindahan e, namin. Yung mga bago dito rin sa, rin na, rin sa channel e, namin. Ewan ko kung e nakatanyo yung tindahan namin ng mga school supplies dito sa India. Pakita okay, ko sa inyo. Kasi, pag may in-order kami online, dun namin pinapadala para hindi na nahihirapan mag-deliver. Tapos, pinipick up na lang namin ng kotse. So, ngayon, Dumating yung in-order na regalo nila mami kay Afi. Tapos yes. so, dito ni Ate. May iya kami. So, ayun. Dumating na nga. Pick upin natin saglit. Tapos uuwi na rin tayo. Yung kay Afi yung regalo ni mami tsaka ni Bay. Ayun, guys. Ay, may mga bago dito dito. The Cove Restaurant Rooftop. Bakit? Parang ang lively dito. Parang ang lively dito parang ni naging lively dito lang Ibang mga bago ipakita ko sa inyo ang um, school supply shop guys okay, malapit na tayo sa tindahan namin luka ko hindi sana ba luka ko hindi makita niyo Aman store uh, Saan sana may yun ayun, na yun na yun aman store Ayun na lang dami namin ng

sa anak ko. So, ang natin siya, guys. Kunin ko lang yung gunting. Balikan ko kayo. So, hindi na ako makapag-antay sa kuya niya. Andun kasi yung dalawa bumaba. So, ako na magbubukas. Pinatawanan na ako kasi hindi ako makapag-antay. Binubuksan ko na. Eh, regalo, di ba? Gusto na agad. Tsaka, para sa akin. Ito sa anak ko. Para sa anak ko. Ano to guys? Um, anong tawag doon? High chair na... Pwedeng do yan. Pakikita ko sa inyo. Tapos, aesthetic yung kulay. As usual, ako na naman namili. <laughs> na natin. Regalo nila to. Ganito kasi dito sa India, guys. Parang baby shower. Basta nanganak ka dito, bibigyan ka nila ng gimto ng mga kung ano-anong gamit. Pero usually, ginto. Pero, sabi ko sa kanila, ganito na lang guys. Ibigay kay Api. Kasi, si Api gusto niya lagi nakikita yung mga sinira pa nga. <laughs> gusto niya lagi nakikita yung mga tao. Yung chismoso siyang baby. Tingnan natin. Ayan guys, oh. Saka na yan lang. Di pa naman siya kakain hey, oy oy not for you. Not for you.

देवी सादी का के दैया ओला फूल में हां और और मुंह देती कम ना ओ ओ नहीं मले मेरा मुंह चल बा और खा तक हमारा काय से ता बड़े बड़े सुंदर के किनारे मी इतना के स्लिप राइस Eleven. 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 Eleven thousand. thousand. Luxury brand <laughs> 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 I got a hazard I a little company of a little bit of a little bit of a little bit of a little batao of a little bit तारा खातिर ले नहीं आता तो तुमने तो तो गलत कह रहे हो रे का है और तारा अच्छा लगा था प्लीज ना बोल ना ना तो बोल दे कि तू पहले दद दद कर हां तो कोई बात अब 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 नहीं अच्छा लगला के मतलब अब हल्ला मत कर पापा जी दिखा नहीं तो पापा से बता रहे कहां बैठा है सुन कैसे बोल ऐसे भी तो वही काम रही है तारा अच्छा लगा कि <laughs> ना